Pwede ka magsabi, Lord, patawaran mo po ako kung damo akong pagkukulang sa imo. Help me, help us na maging worthy ako sa bawat adlaw-adlaw na pamumuhay ko sa imo. Buligi ako na maging faithful. Buligi ako na maging tapat sa imo. Buligi ako, Panginoon, na malampasan ang mga struggle sa buhay ko. Gusto ko na maging karapat-dapat sa imo. Pwede ka sana mag-pray kay Lord. We praise you, God. We glorify your name, Lord. Thank you, Lord, for your love. Salamat sa imong word. Padayon kami mag-service sa imo. Damo man kami sa mga kabigatan sa buhay, mga pinagdadaanan, pero dili kami masuko. Di kami mautong, kundi magapadayon kami sa pagservice sa imo hanggang sa katapusan. Dahil aram namon na dili masayang ang amon pagkapagal sa imo. First Corinthians fifteen fifteen. Dili masasayang ang amon pagpagal. Salamat sa imong mga anak na ari sugad. Inaayo mo kuan imo basbas, imo gabay, imo provision, protection, health. Buligi ang kada usad na naman ang mga problema, na naman ang mga problema sa karamdaman, finances, trabaho, mga alalahanin, emosyon. I pray, God, for healing. I pray, Lord, na ikaw ang maga-touch sa imong mga anak. Kaya sabi mo, ang tanan na mag-apili sa imo, hatagan mo kapahingahan. We ask peace of mind, O God. Maging sa adlaw-adlaw, maging karapat-dapat kami sa iyo. Na mahonoran ka kami sa among buhay. Bless this church. Bless this church, Lord. Mga kapatiran na ikaw sa problema, mga struggle sa buhay, Then kang Sister Mali na ato niyan sa hospital niya, na niya mama. I pray, God, na ikaw ang mag-upod, ikaw ang maghatag sa solusyon. Ikaw mag-heal ang mga bagay na dapat ayusin. Thank you so much, God. Bless us, bless us, Lord. Ini tanan ginalawat ginasarig sa pangalan ni Jesus. Amen. Manatili na tayo at mag-worship kita sa Diyos.